Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga katangiang `object-fit` at `object-position`. Maaari mong matutunan kung paano ayusin ang mga bagay tulad ng mga larawan at video, at kung paano magdisenyo gamit ang C S S. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Unahin natin, tingnan natin ang katangian ng `object-fit`. Ang C S S na katangian ng `object-fit` ay pangunahing ginagamit upang kontrolin kung paano babagay ang mga larawan, video, at iba pang nilalaman sa kanilang mga container na elemento. Sa paggamit ng katangiang ito, maaari mong flexible na tukuyin kung paano i-resize at maganda ang pagkakaposisyon ng mga tukoy na elemento. Napakakapalad para sa pag-aayos ng pagpapakita ng larawan o video sa pamamagitan ng pag-trim o pag-scale kapag hindi sila umaangkop sa parent na elemento. Tingnan natin ang mga halaga ng katangiang `object-fit`. Fill, ang default na halaga, kung saan ang mga larawan o video ay sapilitang iniunat upang ganap na bumagay sa lapad at taas ng parent na elemento. Sa kasong ito, ang orihinal na proporsyon ng larawan ay binabalewala, na maaaring magdulot ng distortion ng larawan. Ang contain ay ina-adjust ang sukat ng nilalaman upang ganap itong babagay sa loob ng parent na elemento habang pinapanatili ang aspect ratio. Hindi nito lalampasan ang sukat ng parent na elemento, at maaaring may padding sa alinman sa patayo o paalang na bahagi. Ang cover ay ino-adjust ang sukat ng nilalaman upang ganap na takpan ang parent na elemento habang pinapanatili ang aspect ratio. Maaaring i-trim ang ilang nilalaman upang bumagay sa parent na elemento, ngunit ang buong elemento ay pinupuno ang container kaya walang agwat. Karaniwang ginagamit para sa mga background image o mga larawan sa hero section. Ipinapakita ng none ang mga imahe o video sa kanilang orihinal na laki at aspect ratio. Hindi ito nag-a-adjust upang magkasya sa laki ng parent element at ang nilalaman ay lumalagpas kung kinakailangan.
Ang scale down ay isang halaga na pinagsasama ang kilos ng none at contain. Kung ang nilalaman ay kasya sa parent element, ito ay kumikilos tulad ng none, ngunit kung masyadong malaki ang nilalaman, ginagamit nito ang kilos ng contain at inaangkop upang magkasya. Halimbawa, upang ipalaganap ang isang larawan sa buong screen na may isinusunod na responsive design, karaniwang ginagamit ang cover. Ang sumusunod na code ay isang halimbawa ng pag-aangkop ng larawan ng mahigpit sa parent element, kahit na maputol ito. Sa kasong ito, ang larawan ay ganap na sumasakop sa parent element, pinapanatili ang magandang layout sa anumang laki ng screen. Kung magkaiba ang aspect ratio, maaaring hindi makita ang ilang bahagi ng larawan, ngunit nakamit nito ang presentasyong angkop sa disenyo. Susunod, kung nais mong magkasya ang buong larawan sa parent element habang pinapanatili ang aspect ratio, angkop ang contain. Sa halimbawang ito, ang larawan ay pinaliit upang magkasya sa lalagyan, na nagreresulta sa kaunting padding, ngunit ang orihinal na larawan ay ipinapakita ng walang pagbaluktot. Isang karaniwang pagkakamali sa paggamit ng `object-fit ay hindi pagtatakda ng laki ng parent element. Ang `object-fit ay isang katangiang ginagamit upang ang nilalaman ay magkasyang mabuti sa parent element, kaya kung ang laki ng parent element ay hindi malinaw, hindi makakamit ang inaasahang epekto. Siguraduhin na ang parent element ay may wastong itinakdang width o height. Halimbawa, sa sumusunod na code, ang taas ng parent element ay hindi tinukoy, kaya ang `object-fit ay hindi gumagana tulad ng inaasahan. Sa kasong ito, kailangan mong tukuyin ang taas ng parent element o ayusin ang buong layout gamit ang flexbox o grid layout. `Object-fit ay mahalaga, lalo na sa mga responsive na disenyo at mga website na tumutugon sa iba't ibang laki ng screen.
Halimbawa, ito ay kapaki-pakinabang sa mga sumusunod na sitwasyon. Kapag nais mong iakma ang mga larawan o video upang maipakita ng tama sa iba't ibang mga device. Kapag nais mong ipakita ang mga background na larawan o katulad nito sa full screen habang pinapayagan ang pagputol. Kapag nais mong iakma ang isang larawan sa isang parent na elemento habang pinapanatili ang proporsyon nito. Kapag nais mong magpakita ng pare-parehong laki ng mga larawan, tulad sa mga galeriya. Ang paggamit ng `object-fit` sa mga sitwasyong ito ay makakapagpanatili ng pagkakapareho sa disenyo at makakapagpabuti ng karanasan ng gumagamit. Ang `object-fit` ay isang makapangyarihang C S S property na nagbibigay daan sa iyo na kontrolin ng malaya kung paano ipinapakita ang mga larawan at video kaugnay sa kanilang mga parent na elemento sa isang web page. Sa paggamit ng iba't ibang halaga tulad ng fill, contain, cover, none, at scale down, maaari mong matugunan ang iba't ibang mga kinakailangan sa disenyo. Sa pag-unawa kung paano ito tama gamitin at sa angkop na aplikasyon, maaari kang makalikha ng mga layout na kaakit-akit sa paningin. Susunod, tingnan natin ang ari-arian ng `object-position`. Ang C S S na ari-arian ng `object-position` ay ginagamit upang kontrolin ang pagpoposisyon ng nilalaman tulad ng mga larawan at video sa loob ng isang elemento. Sa pamamagitan ng paggamit ng `object-position`, maaari mong iposisyon ang nilalaman sa partikular na mga punto at magbigay ng mga visual na epekto na angkop sa layout. Ang `object-position` ay pangunahing ginagamit sa mga media na elemento tulad ng I M G at video na mga tag. Ang ari-arian na ito ay kumokontrol kung saan sa loob ng lalagyan nakadisplay ang media. Kadalasang ginagamit ang `object-fit` kasabay ng `object-position`, kung saan ang `object-fit` ay nagtatakda kung paano akma ang larawan o video sa sukat ng frame, at ang `object-position` ay inaayos ang posisyon ng ipinapakitang nilalaman. `Object-position` ay maaaring magtakda ng posisyon gamit ang isa, dalawa, o apat na halaga. Gayunpaman, ang pagtutukoy ng apat na halaga ay maaaring hindi suportado ng mga lumang browser. Kung isang halaga lamang ang itinakda, ito ay itinuturing bilang paalang, x-axis, na posisyon, at ang patayo, y-axis, ay automatikong nakatakda sa center. Kapag itinakda bilang `object-position` left, ang object ay ilalagay sa kaliwa.
Kapag itinakda bilang object position, pitungpung porsyento, ang object ay ilalagay sa pitungpung porsyento paalang at nakagitna ng patayo. Kapag itinakda bilang object position, limampu P X, ang object ay ilalagay limampu P X mula sa kaliwa at nakagitna ng patayo. Ang pagtukoy ng dalawang halaga ay nagbibigay daan upang maitakda ang paalang, x-axis, at patayo, y-axis, na posisyon ng hiwalay. Kapag itinakda bilang object position, center-center, ang object ay nakagitna. Kapag itinakda bilang object position, right top, ang object ay ilalagay sa kanang itaas. Kapag itinakda bilang object position, pitungput limang porsyento dalawampung porsyento, ang object ay ilalagay sa pitungput limang porsyento paalang at dalawampung porsyento patayo. Kapag itinakda bilang object position, limampu P X dalawampu't lima P X, ang object ay ilalagay limampu P X mula sa kaliwa at dalawampu't lima P X mula sa itaas. Sa pamamagitan ng pagtukoy ng apat na halaga, maaari kang magtakda ng mas tumpak na posisyon gamit ang mga keyword gaya ng left o top, kasama ng kanilang mga offset. Kapag itinakda bilang object position, left ten P X top twenty P X, ang object ay ilalagay sampu P X mula sa kaliwa at dalawampu P X mula sa itaas. Kapag itinakda bilang object position, right labinlimang porsyento bottom tatlumpu P X, ang object ay ilalagay labinlimang porsyento mula sa kanan at tatlumpu P X mula sa ibaba. Ang object position ay maaaring tumanggap ng mga sumusunod na format ng halaga. Maaari kang magtakda ng mga keyword tulad ng top, right, bottom, left, at center. Maaari ka ring magtakda ng mga halaga gamit ang porsyento gaya ng limampung porsyento o mga unit tulad ng P X. Posible rin na paghaluin ang mga keyword at porsyento. Sa halimbawang ito, ang imahe ay inilagay sa kanang gilid, at nakasentro ng patayo sa limampung porsyento. Ang kombinasyon na ito ay napakakapaki-pakinabang kapag kinakailangan ang flexible na pagpoposisyon. Ang object position ay madalas ginagamit kasabay ng object-fit. Tinutukoy ng object-fit kung paano nire-resize ang isang imahe o video kaugnay sa frame nito. Halimbawa, ang paggamit ng object-fit cover ay nagtatabas ng imahe upang magkasya sa frame at ito ay ipinoposisyon alinsunod sa tinukoy na object position.
Sa halimbawang ito, ang imahe ay kumakalat sa buong lalagyan, na nagpapakita ng bahagi sa ilalim na kanan ng nilalaman. Maaari mong itakda ang mga sumusunod na halaga para sa `object-fit`. Fill, maaaring ma-deform ang imahe, ngunit magkasya ito sa buong lalagyan. Contain, ang buong imahe ay ipinapakita habang pinapanatili ang tamang aspect ratio. Cover, tinabas upang magkasya sa lalagyan, habang pinapanatili ang tamang aspect ratio. None, ang imahe ay ipinapakita sa orihinal nitong sukat. Halimbawa, gamit ang `object-fit, contain, ay ipinapakita ang buong larawan at ilalagay ito ayon sa setting ng object-position. Sa setting na ito, ang larawan ay inilalagay sa kanang bahagi ng container at ipinapakita ang buong larawan. Ang `object-position` ay maaaring gamitin sa iba't ibang sitwasyon hindi lamang para sa simpleng pag-aayos ng posisyon kundi upang mapahusay din ang mga visual effect. Ito ay kapaki-pakinabang kung nais mong mag-focus sa isang partikular na bahagi ng imahe sa halip na ipakita ang buong imahe. Itakda ang `object-fit` sa cover at gamitin ang object-position upang mag-focus sa isang partikular na lugar. Ang object-position ay kapaki-pakinabang rin kapag gumagamit ng video bilang background. Maaari mong ilagay ang video sa isang tiyak na lokasyon upang mapanatili ang pagkakapare-pareho sa pangkalahatang disenyo ng pahina. Maaaring may ilang mga problema sa paggamit ng object-position. Dito, ipinapakilala namin ang karaniwang mga problema at ang kanilang mga solusyon. Kapag ginagamit ang `object-fit, cover, maaaring maputol ang imahe upang magkasya sa lalagyan. Sa kasong ito, sa pamamagitan ng pag-aayos ng posisyon gamit ang object-position, maaari mong tiyakin na ang mahahalagang bahagi ay makikita. Ang mga porsyentong spesipikasyon ay maaaring hindi laging intuitive. Kinakailangan na isaalang-alang ang laki ng lalagyan at ang aspect ratio nito at subukan ang iba't ibang mga halaga. Ang paggamit ng developer tools upang ayusin in real time ay epektibo. Ang object-position ay isang makapangyarihang tool para sa malayang pagpoposisyon ng mga elementong media. Sa pamamagitan ng pagsasama nito sa object-fit, maaaring makamit ang mga flexible na layout na akma sa disenyo. Pagbutihin ang kaalaman sa mga keywords, porsyento, at mga unit ng haba upang mapakinabangan ang visual na epekto sa iba't ibang sitwasyon. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral.
Salamat sa panunood. Mag-subscribe sa channel at panoorin ang aming mga bagong video.